Mo para maganda, matuto ako.
Hindi, wag na, wag na. Wala. Hindi, papangit yung vlog eh. Papangit yung vlog kasi
Laging kasama, laging kaibigan, basta wala lang sampalan.
may pinuputo ko.
Oo.
Kaya ikat mo na. Kasi mawawala sa...
Pero may tanong ako sa inyo. Hindi naman kayo magtatangi kung sakaling tumulong kayo sa kapwa-tao.
Oo naman.
Yun, ayaw ko na, nasagot mo na yung sinabi mo sa akin. Kasi ayaw ko, ang pagtulong ko, walang pagtatangi ang kumpanyero eh. Kahit anong relihiyon mo, kahit anong paniniwala mo. Kaysa naniniwala ka sa Diyos, hindi ka naniniwala sa Diyos. Ang sa akin, makatulong ako, di ba?
Eh, kita mo, kinuwento ko nga kay Aldi.
No.
Nung, kaya ko na ikwento kay Aldi. Kung paano na. Tagal ko na naikwento.
Opo.
Kasi nagtalo kami, nag-usap kami tungkol doon sa pangangampanya.
Pangangampanya.
Ang binabanggit ni Aldi, pag ikaw ay tumulong at nagbigay ka ng mga bagay na pagtulong, eh labag daw sa, ano yun, sa election
Opo, opo, opo. Hmm.
Omnibus Election Code.
code. No, yan. Eh sabi ko, paano mangyayari kung halimbawa, katulad nito, ano, taga rito ako sa Pateros.
Oh. Opo.
May tinulungan ako sa buting. Hindi naman botante rito yun. Kasalanan, bawal ba sa election code yun? Kasi may natagpuan ako doon, puro galis na.
Yung karamdaman niya, yung kasi
Hindi, puro galis. Tapos nakaganon ko.
baka nagugutom pa nga yun dahil nakaganon eh.
Tinapik ko, umaga yun, alas 9, tinapik ko.
Brad, lalaki siguro, no?
Oh, pag gano'n sa akin, puro muta. Pagigising na, puro muta to. Tapos yung ngipin, nagkikita, nagkikipalpal. Sabi ko, ano ginagawa mo rito? Inalok ko ng sigarilyo. Ayaw. Bumili ako ng <clears throat> buko.
Yung nagugutom siguro.
Yun. Ano ba ginagawa mo rito? Ba't nandito ka? May tali itong dalawa, galis talaga. Hindi mo. Kilala ko ba siya? Alam ko ba relihiyon niya? May tinatangi ba ako?
Yan ang gusto ko marinig sa inyo.
Nakita ko siya nangangailangan ng tulong. Oo, di ba? At hindi ko iniisip yung election code na tutulong ka, eh, isipin mo election code. Eh, nasa buting nga, nasa Pateros ka. Paano mo magiging bawal yun?
Pwede violation. Wala namang violation doon.
Kaya ang pagtulong talaga sa puso yan.
Yan, yan ang gusto ko marinig sa inyo.
Ano man ang, yung kung ano man yung sinasabi mong election code, kung gusto mong tumulong,
Yan. Walang election code sa akin.
wala yun.
Ang gusto ko, makatulong ako. Yun ang mahalaga doon eh.
Oo, yun. Yun ang ano doon, yung election code, dinadahilan mo lang eh. Kasi, ano eh, para hindi mabawasan yung pagbukas ng kamay mo eh, nakatikom lagi eh.
Ay, parang boxer, ano?
Oo.
Mahirap pala pag boxer. Gusto ko yung mga kaibigan ko, yung mga karatista, panay, ganun yung dapat eh.
Kasama sa asosasyon ni Manny Pacquiao.
<laughs> Ay, boxer pala yung mga ano nito eh.
Okay.
<laughs> Ayoko noon. Gusto ko yung mga talagang buhay. Ito ha.
Ang gusto ko mangyari, tayo, mga mamamayan, lahat na, nilalat ko na kumpanyero, magkaisa tayo, magtulungan, magmahalan. Hindi yung, porque may tinatangay ka dahil hindi mo kasama sa katikit sa eleksyon, di ba? Mali yun, di ba? Kaya sumasangayon ako sa kanya. Pero, bilib ako dito kay Ka Pilo, ano pala ito, karatista pala ito eh. <laughs> Kaya pwede naman talaga, di ba? Dapat nga ito, lumalahok sa eleksyon si Ka Pilo eh. Yes! Ayaw ata.
May parcel ka ng ES40.
Kasi, pag karatista ka, pwede ka sa ano, hindi ka takot sa gastusan eh. Pag politiko ka, di ba? Hindi ka takot dapat sa ano, sa gastusan. Pag takot ka sa gastusan, huwag kang kumandidato. Kasi wala mangyayari sa'yo, di ba? Practically speaking. Oh, yan. Pero hanga ko doon sa sinabi mo nung una, na samantalang yung iba eh, puro karangyan ang inaani sa buhay eh, tapos yung kapwa-tao niya, pinapabayaan niya. Kasi na bang maabutan mo ng ulam mo, isang kilong bigas o 2 kilong bigas, kapitbahay mo, di nakakain mo.
Saka ano, traffic oil.
Hindi maganda yan.
Ka Pilo, may kamag-anak din sa abroad yan.
Dalawa.
Ha?
May kamag-anak din siya sa abroad.
Meron?
Yun lang.
Eh, wala tayong magagawa eh. Iba pag-iisip na no. Isipin mo, pag 18 anyos daw eh, na daw, ihiwalay na, magbubukod na. Parang mali. Kaya ko eh, sa totoo lang, 10 years old lang, 12 years old, sinusubukan pa ko ng nanay tatay ko pag nagkakasakit ko eh. No? Kaya mahal-mahal ko mga magulang ko eh. Bihira yung ganun magulang eh, no? Sa Amerika naman pala, o kaya sa Canada, pag 18, sipa ka sa bahay. Maghanap buhay itong mag-isa mo. Tapos si tatay, nanay, bahala na rin sa sarili nila, di ba? Ganun yun.
Pinuntahan ko ulit yung
Ito nga pala, Ka Pilo, parang nabibisi ka sa araw-araw. Ano bang pinagkakabala niyo ngayon?
Wala, eh.
Bihira na kita makita rito sa Pateros, ha?
Hindi, kung pambira ka, isang araw lang, nagkita tayo rito eh.
Ah, ganun ba?
Madalas ako dito, ikaw, madalas ka.
Nagkasakit kasi ako eh. Ewan ko siguro sa walang pera ko, o kaya ano to?
Meron naman.
Traffic oil.
Dos na naman ang sersyado.
Parang ano,
Papatingin ko lang ito.
B, bilog, parang YTX.
Ano? Papacheck up ka? RMC na lang?
YTX pa, STX.
Excuse me lang. Ano ko lang kung anong nabali ko.
Anong pangalan nung ano?
Itong nabali ka na,
Yung babaeng nag-viral Yung babae.
Na? Na?
Sabi mo nag-viral yung video.
Isa. Kalat.
Ano pangalan?
Joyce, wala na. Umuwi na sa kanila.
Ah! Sayang.
5 million yung views. 2.5.
Ay ka.
Lalaki ng views nyo.
Sayang. Sayang.
4 million.
Sayang.
Kala ko anak niya ito.
Hindi.
200, no? Talaga ko.
Like, share, and subscribe.
Nasa bag ko pala yung pera.